Mga jotang gini na kayo lahat. Hindi pa kayo kunin ng dilubyo, mga hayop kayo. Nakita niya, bakit ako galit? November 18 pa lang sinabi ko na sinout ko si Pastor Quiboloy. Pastor Quiboloy, ikaw na susunod. Ikaw ang SMNI. So, nagkamali ba ang ating puting ahas dito? Nagkamali ba ang ating informante dito? Hindi. Pinapatay ni Liza Marcos, ni Marcos Jr., ni Remulla, ni Tambaloslos, 10 ng mga demonyo nila ang kinabukasan ninyo, ninyong lahat. The same thing na ginawa kay Teves, the same thing na ginawa kay Bantag, the same thing din na ginawa sa akin, at ang nasa likod niyan ay si Liza Ahas Demonyita Satanas. Putang ina niyong lahat, Liza Marcos. Panahon na para wakasan ang mga buwaka ng ina.
Patindi ng patindi ang galit ng mga taong sumusuporta kay Pastor Quiboloy. At ngayon nga ay nakikita na ang pattern ng mga nangyayari. Dahil pare-pareho ang pattern sa ginawa kay General Bantag, kay Cong Teves at sa iba pang ginigipit, kinakasuhan at pinakukulong ng mismong mga tao sa gobyerno. Kaya naman, ang sigaw ngayon ay dapat nang tapusin ang mga nangyayaring ito. Wala nang atrasan, palayasin na si Marcos Jr. at ang asawa nitong si Liza Marcos kasama na rin ang kanyang mga alipores.
Demonyo ka, Marcos Jr., wawakasan ka ng taong bayan. Believe me, hindi mo matatapos ang termino Liza Ahas, ang buwaka ng inang yan na umuubos sa dugo ng bawat Pilipino. Mga jotang gini na kayo lahat. Hindi pa kayo kunin ng dilubyo, mga hayop kayo. Nakita niya, bakit ako galit? November 18 pa lang sinabi ko na sinout ko si Pastor Quiboloy. Pastor Quiboloy, ikaw na susunod. Ikaw ang SMNI. So, nagkamali ba ang ating puting ahas dito? Nagkamali ba ang ating informante dito? Hindi. Pinapatay ni Liza Marcos, ni Marcos Jr., ni Remulla, ni Tambaloslos, 10 ng mga demonyo nila ang kinabukasan ninyo, ninyong lahat. The same thing na ginawa kay Teves, the same thing na ginawa kay Bantag, the same thing din na ginawa sa akin na tinamnan ako ng kaso sa Pilipinas, even though hindi ako nakatira dyan, gumawa sila ng peking address. At ang nasa likod niyan ay si Liza Ahas Demonyita Satanas. See, the pattern is the same. Di ba? Putang ina niyong lahat, Liza Marcos. Huwag ka ng ina ninyo. Yung paggigipit nyo kay Pastor Quiboloy, ang paggigipit nyo kay Bantag, kay Teves, sa akin, kay General Macanas, ay panggigipit sa sambayanang Pilipino, mga jutang gini na kayo. Kaya kayong mga religious group, religious leaders, kayong lahat ng mga Pilipino, umaksyon na kayo bago pa malubog ang bansang Pilipinas sa mga demonyong pulboronic na katulad ni Kuting.
Kita nyo? Narinig nyo, di ba? Ang ginagawa, yes, para matakpan itong ating pinag-uusapan, nagbabayad pa ng trolls gamit ang pera ng bayan. Bakit? Para mangibabaw ang kademonyuhan, ang kasamaan ng mga buwaka ng inang ito. Kumilos na kayo bago mahuli ang lahat. Dahil habang si Kuting ay nasa Australia, nagpanggap-panggap doon, nagsalita ng walang kabuluhan, OFW ka man o ordinaryo, pinapatay nila ang karapatan ninyo na mabuhay ng maayos sa bansang Pilipinas. Pero sila, ine-enjoy nila ang pera ninyo. Panahon na para wakasan ang mga buwaka ng ina. Nakita ninyo ang power ng mga, not only the religious group, ang mga sumusuporta kay Quiboloy, nandun sila Harry Roque, mga sumusuporta sa katotohanan. Eh yung pala si Pastor Quiboloy, kung hindi pala politika yan eh nakabinbin na yung kaso-kaso na yan, nakabasura na sa Davao. Kung talagang gusto nyo, para kayo sa katotohanan na sinasabi ninyo na protektahan ang mga kabataang naaapi, ay buwaka ng ina, bakit ngayon lang? Dapat, Kuting, ikaw buwaka ng ina kang demonyo kang Addictus Benedictus ka. Kung ang tingin mo pala kay Pastor Quiboloy ay hindi mabuting tao, masama, ay hayop ka. Bakit ginamit mo siya during the debate ng mga makabelang scripted mong hanayupak ka? Walang gustong mag-accommodate kay buwaka ng inang Marcos Jr. na bangag na bangag noon hanggang ngayon bangag. Walang gustong mainstream media. Kung ang tingin nyo pala kay Pastor Quiboloy ay isang ganito, ganyan, may sungay, eh bakit kayo pumasok sa kingdom ng may sungay? At ginamit nyo yung tao para sa pansarili ninyo, pambubudol. Dahil pinakiusap ni Sara, ha? Di ba alam niyo yan, pinakiusap ni Inday Sara na i-accommodate kang putang ina kang Marcos Jr. ka. Ayop ka. Di ba? Remember Bantag? Ang sabi ni Remulla, 99.5% sold na, no, sigurado na. Di ba? Hindi pa nga <clears throat> nalilitis ang tao. Even si Teves. Hindi pa sila nalilitis. Dahil bakit nagsitago yung mga yan? Bakit umalis yung mga yan? Hindi nyo naintindihan? Kasi abusado ang gobyerno ni Marcos. Hindi pa nga nadidinig si Teves at si Bantag noon, 99.5% na raw ang sigurado nilang panalo na makakalaboso si Bantag at saka si Teves.
Ganyan din ang sinasabi nila sa akin. Yung mga lahat ng mga kasong tinatanim ni Liza, 99.5% panalo na sila daw. Julul, mga putang ina nyo. Mga kababayan, sa dami po na mga reklamo sa akin o mga expose ng mga iba't ibang ahensya ng gobyerno, mapagsimula sa DFA, sa Bureau of Customs, sa lahat. Hindi ko kayang i-accommodate lahat ng problema, pero I'll try my best na i-share sa inyo lahat. Ang dami-dami na pong nagme-message sa akin ng mga taong gobyerno mismo na sukang-suka na sila dito sa demonyong Marcos Jr. na ito. Yan ang katotohanan, mga kababayan. Sukang-suka na sila. Ako, masasabi ko, narinig ko na po ang ebidensyang yon. Hindi lang pwedeng ilabas kasi baka patayin nila ang taong may hawak. Masasabi ko, narinig ko mismo, putang ina ka, Liza, narinig ko mismo na sabi mo, makikipagsabuatan ka o may kakilala ka dito sa Amerika na kayang ipabagsak o patayin ang negosyo ni ganito. At abangan nyo muli. Okay? Pinapollow up ko lang. Kasi yung mga papeles, yung mga ebidensya na ibabato sa atin coming from Department of Foreign Affairs na si Liza Ahas ay mastermind ng extraction ng pagdukot sa mga bata doon sa Turkey. Abangan mo yan, putang ina ka. Paparinig ko sa buong mundo kung gaano kakahayop, halang ang kaluluwa mo, Liza Ahas Marcos. Paparinig ko ng bonggang-bongga. Yes. Na hindi pa lang ready yung may hawak. Na sinasabi mismo ng bunganga ni Liza na ipababagsakin niya, kaya niyang pabagsakin. Bunganga niya mismo. Kaya nga sabi ko dito sa aking palangga dyan, sa Pilipinas. Sabi ko ng ganon, kailan ka pa ba lalayas dyan? Okay? Umalis ka na dyan, you secure yourself, then pasasabugin na natin. I'm serious. I'm not gonna say anything here. Mga palangga na hindi totoo. At yung bunganga ni Liza, yung boses na nakipagsabuatan siya sa asawa ni Teddy Boy Locsin Jr. para humingi ng pabor, para dukutin ang mga bata, pakialaman. Okay? Gumamit lang siya ng mga terms na hindi masyadong na pa social climbing 101. Pero sa mga matatalinong katulad ninyo, doon sa video na yon, sa, not video, sa audio na yon, makikita nyo na ang demonyong si Liza ay isang smuggler na, kidnapper pa. Hayop na yan. Kaya gusto mo akong papatay? Ha? Matira ang matibay.
Ako, alindog ko laban ng mga demonyo ninyo. At naniniwala ako na may Diyos nakakampi ang katotohanan. At kayo ang demonyo at Satanas ang kakampi niyo sa ngayon. Pero babaliin namin ang mga sungay niyong lahat.
Kaya naman, narito pa ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen. Hinahamon ka rin namin, Bongbong Marcos, magpa-drug test ka din. Kakapulburon mo yan, kaya ka ganyan. Animal ka, Marcos, manggagamit ka, di ka manalo kung di ka namin kinampanya at binoto. Pagsisisihan mo ang araw na naging pangulo ka sa Pilipinas dahil pagbabayaran mo sa impyerno ang pangigipit mo sa SMNI at kay Pastor ACQ. Wala nang natitirang respeto sa iyo, bangag kaawa na ang Pilipinas, nabudol tayo, resign na BBM, sa dami ng pangulong dumaan sa Pilipinas, wala pong gawa ng ganyan sa mahal na pastor, kayo lang.
Nakakaawa.
Nakakahiya po kayo, BBM.
With all due respect,
Respect to this Polvoronic administration, justice or injustices, and all its poppycock. We challenge you, PBBM, and all your minions to step down, step down, step down.
indirectly,
Tinitira na ni BBM ang mga Duterte, oh. Tapos may pa-unit yung ek-ek pa, user talaga BBM, dapat sa korte.
ay Congress BBM,
The Filipino people will surely rejoice to the max if you resign. Resign kay Quiboloy para patas at siya sa Senate at nagpa-drug test din si BBM sa harap ng Senate.
weekly.
Para fair, para makita ng madlang people kung sino ang nagmamali. Drug test ka nga, ang dami mong nabudol.
Padinis,
Kapal ng mukha talaga, matapos suportahan ng eleksyon, walang utang na loob.
without major
Challenge PBBM kasi plastika at Mr. Patunayan mo muna na hindi ka adik.
Pulboroni,
Balitang balita, adik Bongbong Marcos, pwede magpa-drug test ka.
Bongka,
Taong bayan ang pipili ng hospital kung saan at i-live coverage. Kasi kung in your choice, ambot lang, silent martial law na nga eh.
tingnan mo
Ang nangyayari sa buong Pilipinas, we can na leader. Nagkakawatak-watak dahil sa katamlaan. Grabe ka, Bongbong Marcos, presidente ka, di ba?
Grabe mo.
Alam mong may three branches of government ang Pilipinas, executive, legislative, at judicial. Ang Congress at Senate, di ba? Legislative yan. Saan ba dapat dalhin yan? Mga allegation kay Pastor? Sa hukuman, di ba? Sa judicial. Ay sig binugo boy, resulta ba yan ng pulburon? Nagtatanong M, better resign now.
BBM lang.
Don't press the budol sign.
Resign.
Resign na, Mr. President. Wala ka namang silbi. Nagtatago ka lang sa saya ng asawa mo. Anong mangyari sa presyo ng bigas? Wala kang nagawa. Dapat si Sara Duterte ang nasa lugar, Marcos.
Bongbong mo.
Ayusin muna ang Pilipinas bago ka magdemand ng ganyan. Ang dami-dami ng problema ng Pilipinas. Di mo maayos-ayos. Mahiya naman kayo. Hashtag Presidenteng Mambubudol.
Ang bangan.
Sa korte nyo dalhin yan. Di dyan sa Congress para patas ang laban. At ang mapatunayan kung sino talaga ang nasa tama. We stand for Pastor Apollo C. Quiboloy. Mahal na mahal po kita, Pastor AC. Tinulungan mo pag-eleksyon.
Tinulungan
SMNI lang nag-promote sa'yo dahil lahat ng mainstream media sila na gusto. Tapos ngayon, tinatraidor mo na kasi di mo na kailangan. Fuck you, Mr.
Marco.
President. Bakit di mo pagsabihin ang pinsan mo na sa korte niya dalhin ang kaso kung talagang totoo ang paratang nila? Huwag sa Senado kasi magiging circus ang Senado. Lalo na pag si Hontiveros ang magtatanong.
Bangag talaga.
Bakit ayaw niyo mag-file ng kaso kung may ebidensya kayong nakita?
Judge ba yung mga congressman at senado para mag-attend sa ECQ? Mga hunghang, pairalin ang batas, huwag yung kapangyarihan yung mga tambaluslos kayo. Ipapahiya nyo lang ang isang tao dyan kasi gawain nyo yan. Kabulababa ka na sa pwesto mo, BBM, hindi na nababagay sa'yo ang pagka-presidente.
Bulastugan.
Mukhang lutang ka na lagi sa mga statement mo. Hindi mo na alam ang brand ng patas at pagiging tunay na lingkod bayan. Magpa-drug test ka na sa Luneta. Sa AKAP silent ka, sa suhulan, sa PI tahimik. Sa PCSO hindi mo kaya maging pangulo, mag-resign ka na, huwag mong ibigay kay Tambaluslos ang pagiging leader ng bansa.
Kung hindi mo
Ito yung pangulo na walang utang na loob.
isa
Grabe ang suporta ni Pastor noong nangangampanya pa. Siguro kasama ka talaga sa setup na ibigay si Pastor sa FBI. Kung totoo, masahol ka pa sa takbo ng utak eh ng presidente na ito.
demonyo.
Totoo kaya ang lahat ng sinabi ni Pastor sa kanilang mag-asawa na ginawa sa kanya? Bilis makabigay ng statement ah. Pero ang mga bigating issue sa bayan, taas na krimen, ambushes, polvoron, etc. No say sa President.
Bongbong
Marcos, Mr. President, bring it on to the court. For your information, hindi po husgado ang Kongreso. Mag-isip po muna bago magsalita. Kasi hindi po kami satisfied sa performance ninyo as our president in this country. Sana po, hindi lang puro perma, puro party, puro papogi sa social media and etc. Magtrabaho po kayong bilang presidente namin kasi bayad po kayo ng taong bayan. Pakita mo sa amin na worth it ang pera namin na binabayad sa'yo. Real talk.
Resign.
Resign now, BBM. Pag drug test na ang pag-uusapan, wala kang sinasabi. Inflation sa Pilipinas, pa-dating lang, pa-concert lang. Ang alam, tapos ngayon, you have the guts to say this. Walang utang na loob, kapal ng mukha ng presidente na ito. Kaya lang nakabalik dahil sa mga Duterte. Yaks, nabudol ka na lang, Mr.
Mag-resign ako.
President. Yan na lang ang pinaka-the best na magagawa mo sa aming mga Pilipino. Hayaan mo na lang si VP Sara ang maging president para maraming development sa bansang Pilipinas.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.